Hello, Sander. Si Julia pala ito. Busy ka ba? Kita sana tayo mamaya sa dating tagpuan.
Ay, sa wakas, nakauwi na rin. Nakakapagod sa work? Sino tong nag-text? Hello, Sander. Si Julia pala ito. Busy ka ba? Kita sana tayo mamaya sa dating tagpuan. Nasa Pilipinas ka na pala? Sige. Pupunta ako. Ah.
Hinintay ako ni Julia sa aming dating tagpuan, pero hindi ko maintindihan ang aking emosyon. Dapat ba ako maging masaya kasi andito na siya? Or kailangan kong maging malungkot kasi ngayon lang siya? Hindi ko alam kung paano ko umpisahan kausapin si Julia kasi sa tagal na naming hindi nagkita.
Julia!
Uy, andyan ka na pala. Kumusta, Sander?
Ito, okay lang. Ikaw, kumusta ka? Tagal na nating hindi nagkita. Kala ko hindi ka na magpaparamdam.
Grabe ka, Julia.
Tagal mong hindi nagparamdam. Kala ko nakalimutan mo na ako.
Pasensya ka na, Sander, ah. Kaya ako umuwi ng Pilipinas at nakipagkita sa'yo. Kasi may ibibigay ako sa'yo.
Ano yan?
Wedding invitation.
Kanino?
I'm getting married.
Ano? Kala ko ba ako yung papakasalan mo?
Basta, punta ka ha. Hintayin ko ang pagdating mo. Sander, hindi na rin ako magtatagal. Aalis na rin ako. Basta, punta ka ha.
Sobrang sama ng loob ko kay Julia dahil ngayon lang kami ulit nagkita. At hindi ko man lang naramdaman na na-miss niya ako. At ako'y naguguluhan dahil in-invite niya ako sa kanyang kasal. Para ano? Para masaktan? Hindi ko alam kung ano ang kasalanang nagawa ko kay Julia para itrato niya ako ng ganito. Dahil ba sa hindi ako mayaman? Or hindi lang talaga niya ako mahal? Pagka-uwi ko sa bahay, ay agad akong nagpahinga dahil sa sobrang pagod. Pagkagising ko ay inisip ko agad ang aking trabaho dahil December na at makukuha ko na ang aking Christmas bonus. Nawala na sa isip ko si Julia dahil sa ginawa niya.
Alas sais na pala.
Pagkatapos ko naligo ay pumunta na agad ako sa aking trabaho.
Sander, wait lang.
Oh.
Hindi mo ba alam?
Ang alin?
Julia is dead na.
Ano?
Oo, patay na siya, bro. Hindi ka pala pumunta sa kasal?
Hindi. Bakit naman ako pupunta doon? Sasaktan ko lang yung sarili ko? Para makita ko na ikakasal siya sa ibang tao?
Nakatanggap ka naman siguro ng wedding invitation, bro, di ba? Imposible namang hindi ka nakatanggap. Hindi mo pala binasa, bro?
Hindi.
Gagi.
Sander, please come and save me. I don't want to marry Michael. Ikaw ang mahal ko. Ikaw ang pakakasalan ko. Aantayin kita sa simbahan. Wedding invitation.
Grabe ka, Julia.
Actually, bro, late ko lang din nalaman about kay Julia. It's too late now, Sander. Actually, naghintay siya sa'yo. Huli ko na rin nalaman ang totoo, bro. Dahil sinabi sa akin ni Michael na nagpatiwakal pala si ano, Julia. Hindi niya matanggap na hindi ikaw yung groom niya. At mas lalong naging komplikado ang lahat dahil hindi mo nagawang iligtas sa kasal na hindi ikaw ang kasama. She was arranged by her parents to Michael and that wasn't her choice, bro. Like you used to believe. Julia is love you very much, Xander.
Julia, patawarin mo ko kung hindi ko binasa ang letter na binigay mo. Pasensya kung hinusgahan kita agad. Masakit man tanggapin na wala ka na, Julia. Mahal na mahal kita.